Hello guys! Usapang seafarers tayo ngayon. Yung mga gustong magbarko dyan, maging cruise line man ito o tanker o kung ano pa man. Alam nyo, sa umpisa, pag umpisa pa lang kayo o bago pa lang kayo sumampa, napakahirap, napakarami yung dadaanan. Unang-una yung documentation, napakaraming trainings na kailangan, napakaraming documents na kailangan dapat mong i-process. Talagang kailangan may ano ka talaga, may tibay ka ng loob. Tsaka dapat may tibay din yung bulsa mo. Kasi sa ngayon, sa panahon ngayon, bawat lakad mo, grabe, puro gastos. Daming gastos talaga. Bawat kilos mo, gastos. Pamasahe mo pa, pagkain mo pa pag nag-process ka ng mga papel mo. Napakahirap. Pero kung talagang determinado ka, wala namang imposible pagka talagang determinado ka sa buhay mo. Gusto mong matupad ang pangarap mo. Tuloy mo lang. Tuloy mo lang. Gawin mo kung ano yung nararapat, kung ano yung gusto ng puso mo. Kung gusto mong magbarko, gawin mo. Pero yun nga, dadaan ka ng mga proseso talaga na napakahaba. Kailangan mo talaga ng pasensya dyan. Kailangan mahaba ang tali mo rin dahil napakaraming gastos sa mga trainings, sa mga documentation. Unang gawin mo dyan, trainings muna. Basic safety trainings, lahat yun madaanan mo. Kasi hindi ka makakuha ng Seaman's Book kung wala kang basic safety course. Yung mga firefighting, first aid, elementary first aid. Marami, marami pang iba. Yung iba nga may mga ano ba yan, may mga training pa sa lifeboat, life raft, may mga trainings pa sa mga emergency response team. Kailangan yun. May mga trainings yan, talagang napakarami. So depende rin sa posisyon na applyan mo, no? Pero pag ano naman ang applyan mo, yung mga sa hotel ka, halimbawa kung sa hotel ka, ganun pa rin yung trainings, pero ano, hindi mo na kailangan ng ibang trainings na gaya ng mga kinukuha ng mga high-ranking officials. Hindi mo na kailangan yun. Pag mga ratings ka lang, yan, mga NC2 kukuha ka niya, or NC3 na yata ngayon, kukuha ka niyan, kailangan yun.
Lifeboat, life raft training, yan. Firefighting, first aid. Lahat yan, kukunin mo yan. Tsaka pag sa barko guys, kailangan pag nakasampa na kayo, kailangan <clears throat> pangalagaan nyo yung ano nyo, unang-una yung kalusugan nyo talaga pag nasa barko kayo. Tsaka tibayan nyo yung dibdib nyo. Dahil lalo na pag mga first timer, pinakaunang kalaban mo dyan, homesick. Maganda naman sa panahon ngayon kasi nasa era na tayo ngayon ng ano, ng digital era. Madali na lang kumontak sa mga pamilya, asawa, mga anak. Napakadali na lang. Cellphone lang ang katapat nun. Hindi na masyadong ano, hindi na masyadong stress. Pero pag naka-onboard ka na, of course, lalo-lalo na pag nasa trabaho ka na, pangalagaan mo yung sarili mo doon sa pag nasa barko ka na. Huwag mong abusuhin. Lalo na kung mahilig kang uminom. Huwag mong abusuhin dahil ang alak sa barko hindi mo kayang ubusin. Sisirain yung kinabukasan mo dyan, sisirain yung katawan mo. Pag bumaba ka, pag medical mo, hindi ka na fit to work, wala ka ng pag-asa, hindi ka na makasampa. Kaya magko-compromise yung ano mo, yung sweldo mo, yung income mo, yung pamilya mo na umaasa sa'yo. Yun. Sayang naman yung pinaghirapan mo sa mga trainings mo. Kung sumablay ka sa medical. Pag naka-onboard ka, ipon, huwag yung one day millionaire, huwag yung pag nakasahod, shopping, punta sa Walmart, punta sa mga Chinese restaurants, kain, okay lang naman yun paminsan-minsan lang, pero huwag dalasan dahil napakahirap kumita ng pera at saka yung trabaho napakahirap. Napakahirap ng trabaho sa barko. Akala kasi ng iba madali ang trabaho sa barko, pero pag nandun ka na sa barko, naka-onboard ka na, doon mo maranasan na grabe pala ang hirap. Lalo na pag baguhan ka. At pagdating mo doon, mangangapa ka pa kung anong gagawin mo. Sabagay, marami naman tutulong sa'yo, lalo na mga kababayan natin, mga Pilipino din. Tutulungan ka naman nun, hindi ka pabayaan. Ga-guide ka nila sa mga dapat mong gawin. Kaya, yun lang, gusto nyong sumakay. Kung wala namang imposible kung talagang yun ang pangarap mo. Kaya mo yan, kaya mo yan tuparin. God bless.